Magandang araw na naman sa inyong lahat. Una ho ang inyong Kuya Roland, nagbabalik na naman po sa aking munting channel. So ngayon po ay nandito ako sa second floor ng bahay. So time out muna po ako dito sa paggawa dito sa ginagawa ko dito sa second floor ng bahay. So bali kanina ang ginawa ko, so gumagawa ko ng pattern. Ito. So gumagawa ako ng pattern ng pagmumuldura. Ito. So nagawa ko na yung pattern ng gagawing moldura dito sa pinakaharapan ng bahay. So since wala pang gamit, so time out muna ako dito. So ngayon, ang gagawin ko ngayon, gagawa ko na naman ng ito, basket. So bali, ito yung gagawin ko na bayong ngayong araw. So na-prepare ko na itong gamit niya. So, ito yung pupunta dito, yung pinaka-vertical niya. Dito sa side na to, tapos dito sa side na to. Ayan. So ito yung magiging pattern ko dito sa gagawin kong bayong ngayon. Kaya samahan nyo na naman ako sa pagsisimula ko sa gagawin ko na bayong ngayong araw. Tara, simulan na natin. So bali, ang inuuna kong ginagawa dito, so pinapattern ko muna siya. Papattern ko muna isa-isa hanggang sa makumpleto ko yung ilalagay ko dito, yung pinaka-vertical niya. And then pagkatapos ko siyang ma-pattern, ikakabit ko na dito yung pinaka-vertical niya. So kukumpletuhin ko na to. And then yung susunod ko naman is yung pinaka-horizontal niya, yung paikot dito. So depende na kung anong design yung gagawin ko, o kaya kung halimbawa kayong gagawa na, depende na sa inyo kung anong design yung gusto nyong gawin.
You can ask me anything between us. I'ma tell you all my secrets.
So ito nga palang ginamit kong plastic strap, ito yung pinagbundle nila sa mga tiles. So bumili kasi ako ng tiles na ginamit dun sa bahay ng aking pamangkin. So nakita ko to. So marami silang ganito doon, kaya hiningi ko na lang. So ito, hindi na siya bundle ng ukay, kundi bundle ito ng tiles. Bali, ganito lang yung ginagawa ko sa pagsisimula ko sa paggawa ng bayong. So once na nai-prepare ko na tong mga gamit niya, ipinapattern ko muna siya. So pinapattern ko muna, so bago ko ikabit dito. So once na na-pattern ko na to, so pare-parehas na yung kwan nito, yung sukat nito. So pare-parehas yan. So ngayon ang gagawin ko, iipitin ko ulit siya ng plies. Yan, iipit ko ng plies ito para mas maganda yung pagka-form ng bawat sulok niya. Ito dito sa pinaka ilalim ng bayong. So para mas maganda. Yan. Iipitin ko lahat ito hanggang sa matapos. And then pag natapos ko to, ito yung pupunta kasi dito. Ito yung pupunta dito. Pag natapos ko yan, ikakabit ko na dito. And then isusunod ko naman yung pupunta dito. So bali ito na yung pupunta dito. So ipapattern ko ulit dito. So ito yung dati kong pattern na ginawa. Kaya pare-parehas yung sukat nitong ginagawa kong bayong dito. So yun kasi ang kagandahan, mas mabilis kasing gumawa kapag may pattern.
So, bali natapos ko na siyang plisin yung sulok nito. Natapos ko na siyang plisin. Ngayon, ikakabit ko na siya dito sa vertical na dito. Ikakabit ko na siya dito. And then, pag naikabit ko lahat ito, isusunod ko naman yung para dito. Yan. So, kung ano yung ginawa ko kanina, ipapattern ko ulit siya. Pag na-pattern ko, and then iipitin ko na naman siya ng plies. So, yun na yung susunod ko dito na ikakabit. So, bali 15 na piraso yung pumunta dito, yung nilagay ko dito. So, ngayon, isusunod ko naman na ito. Susunod ko naman na yung para dito. So, vertical pa rin yun. So, bali yung pupunta dito is 7 pieces. So, ipapattern ko ulit siya gaya nung ginawa ko dito sa itong nauna. Ipapattern ko ulit siya. So, ito ulit yung magiging pattern ko. So, ito yung pattern ko kanina dito. Yan. Ngayon naman yung pattern ko, ito naman, yung pahaba. Yung paganyan. So, yun yung kagandahan ng may pattern. So, mas mabilis yung trabaho kapag may pattern ka. Hindi ka na matatagalan sa paglalagay. So, ang kagandahan ng may pattern, pare-parehas yung sukat. So, ayan. Simulan ulit natin.
So, bali ito na yung nasimulan kong bayong ngayong araw. So, medyo may katigasan lang itong strap na galing sa na ginamit sa tiles. So, medyo matigas. So, at least na-try ko kung maganda ba siyang gamitin dito. Pero I think mas maganda siya na gamitin pang vertical lang. And then, siguro yung next na gagawin ko ay yung mga galing sa pagmimixing ko na lang itong galing sa ginamit sa tiles tapos yung ginamit sa ukay yung ilalagay ko dito para mas malambot. So ito is medyo matigas kaya medyo mahirap siksikin. So siguro ang gagawin ko, tsatsagain ko na lang siya na sisiksikin hanggang sa matapos ko tong inumpisahan ko na itong mabayong.
So, bali yan yung naumpisahan ko ngayon na bayong. So, yan yung inumpisahan ko ngayong araw. Bali, medyo may katigasan yung mga itong mga strap na ginagamit ko. So, ginamit kasi ito sa bundle ng tiles. So, medyo mas makapal siya. Hindi gaya ng dati na ginagamit ko yung bundle ng ukay. So, medyo mas malambot yon. So, trinay ko to pero medyo mas matigas kaya medyo mahirap siksikin. So, yan yung naumpisahan ko ngayon. So, yan. So, abangan nyo ako sa pagpapatuloy ko ng pagtatapos dito sa inumpisahan ko na bayong. So, ipapakita ko na naman ulit yung part 2 sa pagtatapos sa ginagawa ko na bayong na to. So, bali ito yung naumpisahan ko ngayon. So, bali siguro bukas matatapos ko na to. So, bali hapon na at may nagbabadya na namang ulan. So, yan. Yan yung sa labas. So, bali nandito ako sa second floor ng bahay. So, sa labas, so medyo madilim na naman. So, nagbabadya na naman yung ulan.
Oh, ganito na tuwing hapon dito sa amin. So, yun. Oh, hanggang dito ko na lang muna tatapusin siguro tong video ko. Pero syempre, bago ko tapusin ang video ko na to, at kung nagustuhan mo, syempre, huwag mong kakalimutan na i-like, i-share, at syempre kung may comment ka, mag-comment ka na lang din dyan sa baba. At syempre, mag-subscribe ka na rin para lagi kang updated sa mga susunod ko pa na mga video. So hanggang sa muli, ito ang inyong Kuya Roland na nag-iwan sa inyo ng maraming maraming salamat at God bless sa inyong lahat. Bye!